Umarangkada na ang pagtuturok ng bivalent COVID nineteen sa ilan nating mga kababayan. Pero bakit nga ba kailangan ang uh, bivalent vaccine? Ano ang kaibahan nito sa mga naunang klase ng bakuna? Ang sagot, alamin natin sa report ni Mark Fetalco. Rise and Shine, Mark.
Umarangkada na ang pagbabakuna ng bivalent vaccine sa bansa. Pero ano nga ba ang pinagkaiba nito sa mga COVID vaccines? Ayon kay D O H Secretary Ted Herbosa, malaki na ang sakop ng bivalent vaccine. Proteksyon ito hindi lang sa original strain ng COVID nineteen, kundi maging sa Omicron subvariants na kumakalat ngayon sa buong mundo.
It's as effective as the monovalent, but it just has all the other uh, subtypes and variants. So yun yung wider va- number of variants. Yung una, sinabi ng President, di ba? Delta, Alpha. Dito na-include na yung Omicron kasi nung original, wala pa yung ano, Omicron.
Ang pagsisimula ng pagbabakuna ng bivalent vaccine ay kasunod ng naitalang unang kaso ng Omicron subvariant F E point one sa Pilipinas. Mabisa rin ang bivalent vaccines laban sa F E point one.
Generally, because this is still Omicron, and uh, nilagay na yung Omicron dun sa bivalent vaccine, mayroon namang cross-immunity yan. Kasi yung, yung mga uh, antigens pareho lang, even if it's a different subvariant. At hindi mahihinto yan. Palit ng palit yung subvariants niyan.
Ang bivalent vaccine ay magsisilbing ikatlong booster shot. Kailangan may interval o pagitan na apat hanggang anim na buwan mula nang maibigay ang ikalawang booster shot bago magpaturok nito. Higit ito makatutulong lalo na sa vulnerable population, kabilang ang nakatatanda.
Yung Omicron naman, for you, the young people, two, three days lang, wala na eh. Ni hindi, na, hindi, ni hindi kami napupuno sa ospital eh. Pero the moment one is hospitalized, na I C U, yun yung pinoprotect natin with the bivalent.
Binigyang halaga ng D O H ang karagdagang booster sa kabila ng gumagandang sitwasyon ng COVID nineteen sa bansa. Ayon kay Herbosa, makatutulong ito upang mapanatiling mababa ang mga kaso at bilang ng mga naoospital.
Nung nakikita nila itong Omicron, ah, ubusipon lang yan. Ayaw na nila magpa-booster. But we're still encouraging people na magpa-booster, lalo na yung vulnerable.
Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.